I'll send you a telegram. Susulatan kita regularly. Pagkatapos, mag-overseas call ako. O, ano pang gusto mo?
Natatakot ako, Aldrin.
Kanino? Saan?
Hindi mo ba ako pwedeng isama?
Wag na. Next time na lang. Alam mo namang napaka-hectic itong business trip na to. Next time, tayong dalawa lang. Pleasure trip. Mm-hmm. Let's go.
Bienvenido, San Miguel.
Ala, si Bien daw, Pilar.
Ala eh, nagkamali kayo ng pinuntahan.
Abay, oo nga. Ay, sana sa ibayo kayo nagpunta.
Eh, nakapunta na ho ako rito eh.
Ay, kailan ho?
Matagal na ho yun. Marami ng taon nang... Dito nga ho, dito ho alam ko ho, tiga rito ho si Bien. Nakapunta na ho ako rito eh. Dito kami nagpupunta ni Mabel.
Ay, nako, Ineng. Ay, dito na pumuti ang buhok ko. At yung Bienvenido na nirahan dito, eh, matagal nang patay. Nalunod sa laot.
Eh, teka ho, sino nga ga kayo?
Dr. Franco Palma ho. Yung Dr. Mabel. Yung matalik na kaibigan ng hinahanap namin tao na si Bien. Sa inyo na ho yan.
Alam ko dito eh.
Maraming salamat ho. Aalis na kami.
Ala, ay wala na sila. Lumabas ka na riyan.
Ang mga matapobreng yaan? Ano naman kayang kailangan nila sa'yo?
Sinalantakan na nila't lahat ay. Pero huwag kang matakot, Bien. Malayo na sila. At saka hindi na sila pupwede sa atin.
Oh, am I in the right office?
Yes, you are. I deliberately am intruding dahil pinasabi mo raw sa akin na gusto mong papalitan ng portrait ng iyong lolo sa wall. I'm sorry. Pero requirement sa mother company at sa mga sister companies ang portrait ng iyong lolo sa lahat ng executive offices. I hope you don't feel bad about it. I know you don't see each other eye to eye.
Agatha, please. Huwag mong sasabihin sa akin ang dapat kong maramdaman at isipin tungkol sa amin ni Senyor.
You really don't like me, no?
I'm here to earn a living and not to make judgment on anybody. Young or old, male or female, married or unmarried.
Ganyan din kaya ang attitude at trato mo sa akin kung hindi ang lolo mong nagtutulak sa'yo para pansinin ako.
I apologize, Agatha. You're right. I apologize.
That's better. I feel better now. At least assured na ako mag-i-enjoy ako sa darating nating business trip sa Japan, Korea at Singapore.
Ano? Anong business trip ang sinasabi mo?
You mean to say hindi mo pa alam? Hindi pa sa'yo sinasabi ni Jeffrey at ni Mr. Alcantara? Well, Aldrin, next month, aalis tayong dalawa. Padadala tayo ng kumpanya sa abroad. For training, seminars, and observations. At matagal tayong mawawala dito.
Tayong dalawa?
Tayong dalawa.
Oh, hindi ka na nagsalita dyan. I'll send you a telegram. Susulatan kita regularly. Pagkatapos, mag-overseas call ako. O, ano pang gusto mo?
Natatakot ako, Aldrin.
Kanino? Saan?
Hindi mo ba ako pwedeng isama?
Wag na. Next time na lang. Alam mo namang napaka-hectic itong business trip na to. Next time, tayong dalawa lang. Pleasure trip. Mm-hmm. Let's go.
Let's go.
Aldrin, anong gagawin ko? Paano ko?
Basta't may kailangan ka, sabihin mo lang kay Jeffrey. Ipinagbilin kita sa kanya.
Alam ko na, habang wala ka, mag-aaral ako.
Ganyan. I have to go. Hinihintay na ako ni Agatha. Bahala ka na kay Mabel, ha?
Ingat ka, ha? Bye.
Ito na, Russell.
Take care of yourself there, Agatha. And don't forget to call me up
Bye, Jeffrey.
Happy luck, pare.
once in a while, okay?
Ingat kayo lagi, ah.
Senyor Nena?
Iho, take care of Agatha there.
Sige po.
Agatha, happy trip.
Ingat kayo.
Bye. Ingat ka, ah.
Bye.
Happy trip, sir. Bye, sir.